Magandang negosyo ang buy and sell. Pero ang vote buying and selling, bawal yan. Eleksyon ang basehan ng ating demokrasya at mahalagang panatilihin natin ang integridad nito. Kaya tandaan, ang sino man mag-offer o nangakong magbigay ng pera or anything of value para mang-udyok na iboto o hindi iboto ang isang kandidato ay guilty sa election offense. Ayon sa COMELEC, ito ang ilan sa mga sitwasyon ng vote buying o selling. Covered rin ang digital o online banking transactions at iba pang mobile wallet applications ha. Ang parusa sa vote buying o selling, pagkakakulong hanggang six years, disqualification bilang kandidato o disqualification to hold public office at pagtanggal ng karapatang bumoto. Kung may nakitang ganito, i-report natin agad sa Kontra Bigay Complaint Center ng COMELEC sa contact details dito. Ang tunay na public service dapat ramdam ng komunidad habang nasa pwesto ang kawani ng gobyerno. Hindi pabigay-bigay lang habang kandidato. Kaya piliin ang totoong magseserbisyo, hindi ang bumibili lang ng boto. Vote wisely.